Mr. Sean Daniel Espano. Ay, kinagagalak ko na napili mo itong aming paaralan. Ngunit kinalulungkot ko, hindi ka namin matatanggap dito. Bago namin tanggapin ang aming mga mag-aaral ay kinikilala naming mabuti. Tinitingnan namin ang family background. Sinisigurado namin ang aming mga mag-aaral ay nanggaling sa mabuting pamilya. Magandang reputasyon. Bakit po? Ano po bang nalaman niyo sa pamilya ko? Hindi po ba maganda ang reputasyon ng pamilya ko sa paningin ninyo? Bakit po? Meron ba bang batas na ganyan dito sa Pilipinas? Hindi naman po ata tama yan. School policy, iho. Sumusunod lang kami. Yan ang gusto ng may-ari. Ang mga mag-aaral dito ay nabibilang sa mga alta sosyedad. Magaganda ang mga family background. Nanay mo, tomboy, at ang tatay mo ay bakla. Hindi pangkaraniwan. Kakaibang pamilya ay hindi katanggap-tanggap ang ganyan sa aming paaralan. Ano naman po masama dun kung tomboy ang nanay ko at bakla ang tatay ko? Wala naman po silang ginagawang masama. Magpanghusga kayo? Para po sa inyo, ang pamilyang may magandang reputasyon, yung pamilyang ang nanay ay tunay na babae at ang tatay ay tunay na lalaki. Technically, ang nanay ko, babae pa rin ah. Ganun din ang tatay ko, lalaki pa rin. Bihira kayo. 2023 na. Ganyan pa rin kayong mag-isip. Tanggapin niyo na ang katotohanan na may mga pamilyang kagaya ko. Palagay pa naman dyan sa paaralan ninyo, policy, inclusivity. Yan po ba may inclusivity? Namimili po kayo ng estudyante? Porke ang pamilya hindi kagaya ng pangkaraniwang pamilya? Nahihiya kayo sa sasabihin ng ibang tao na ang magulang ng mag-aaral ninyo, anak ng bakla at ng tomboy? Pwes, hindi ko kinahihiya ang nanay at tatay ko. Mga mararangal na tao sila. Kayo po, sigurado po ba kayo ang lahat ng magulang ng mga mag-aaral ninyo ay may magandang reputasyon sa lipunan? Ayaw niyo po akong tanggapin. Eh di wag. Maganda nga yun. Ayokong mag-aral sa eskwela ninyo. Mga ipokrito kayo.